Yan, kumusta na mga higala? Ang gagawin natin ngayon, mag-prepare muna tayo sa mga gulay na ating lulutuin na utan Bisaya. At ito na ho ang alugbati na na-harvest ko sa aking garden in the pot. Tingnan nyo, preskong presko yan. At ito, nabili ko sa Filipino Pakistan store. Sitaw. Nagpunta din ako doon sa Pinoy store. Nakabili ako ng mani. At may nabili ako na dalawang sayote. Ito, gagamitin natin to sa ating utan. At nakabili din ako ng malunggay, guys. Kompleto ng utan ko. Meron din akong kalabasa at okra. Ayan. Mag-ano na tayo? Mag-prepare muna tayo ng maghagpata sa mga katol sa akong dulunggan eh. Pasensya na. So, too much itchy. Maghagpat sa ta sa mga gulay. Okay, saglit.